Good morning, good morning mga idol. Another morning na naman tayo mga idol. Area timing na naman. Uh, medyo maot ang panahon na to karon. Kay dagko kayong pagkabalod sa habagat. Suking pagkahangin habagat. Dagko kayong pagkabalod mga idol. Nag nag six feet na ang balod. Parang nagikulatan natin sa balod mga idol. Walang sa mga idol na na. Kulatan na sa balod oh. Mga kauban na to, shout out. Ingat palagi mga idol. So kahimtang nato karon sa kadagatan diri, gagmay mo panagatan, huwag kayo pumilit palaot pag ganito. Dahil baka makakuan tayo sa alon. Tumaob tayo sa alon mga idol, lakas pa naman hangin na bagat. Grabe mga idol. Uh, location po natin ngayon mga idol, dito po tayo sa Ilagan B, eleven miles to Oroquieta City Port, eleven and twelve miles. Kaya hindi po gaano kalayo, pero wala kasi, hindi po kasi open sea yung lugar natin, kaya ganito. Nandito po tayo sa eleven miles, thirty miles. Ang layo natin ngayon, nandito po tayo sa eleven, twelve miles. Grabe ang alon nito mga idol. Makikita mo lang yung dalawa ng dagat mga idol. Grabe talaga. Nakakahilo. Ngayon ay nag six feet na mga idol. Anga ni ha? <laughs> Sana may huli to mga idol. Sana may laman dito sa gitna ng lambat mga idol. Ito yung mga kaibigan natin mga idol. Maawa tayo doon sa ating kaibigan. Lalo na din awang-awa tayo mga idol dahil sa lakas ng alon. Hirap pa naman. Hirap pa naman Ganito, mga idol, mahirap na ano, naglalakbay at saka isda ng bangka. Tiis-tiis lang. Nasanay na sa alon mga idol. Mga light, mga manugangay na to mga idol, mga light boat. Nagsi six feet na yung alon mga idol. Wow. Wow talaga na wow. Nasulod na si Nicole. Si Nicole, nasulod na sa tunga. Nicole! Ipit ka rin niya! <laughs> Ariada babag ng mga idol, kaya ganito yung estada ng ano natin. Babag sa hangin, babag sa sulok. Loh, grabe. Mali na yung lansa. Ah, grabe talagang alon. <laughs> Mahirapan na yung mga kaibigan natin ah. Kilat yung lambat mga idol. Naipat na, naipat.
Nag-ibat na yung lambat mga idol. Pero yung alon at saka hangin mga idol, hindi ba kurang. Oh. Ay, yung maliliit na sasakyan sana, huwag kayong magpalaot yung mga ganito.
Uy, balon ni!
Oh, lalaki. Oh, wow. Wow.
Mga guys, may balon guys! May balon!
<laughs> May kabutangan, oh. Oh.
Tao na lang ni!
Oh. Wow. Grabe.
Oy, mga drone, mga drone, no?
Nakamuhay drone diri mga idol, oh.
Drone na sila!
Drone, oh. What ka mo kung drone? Hindi na mga boys, kaya-kaya na yan. Oh. Wala na kay dusi naman, nabilin. Yus, yus na ng dusi, uli. Paharon. Tuwalik na ron, tuwalik. Grabe.
Buhay fisherman. Ayan na mga idol. Ayan mga idol, kunti lang talaga ang huli. Isang takos lang. Isang takos lang mga idol. Wala ka ginansya sa balod. Ah, uh, baluran sa daplin. Diyan lang huli mga idol. Laki pa ng mga alon. Gansi. Gansi sa balod. <laughs> Wala, ay nasapon. Diara mo! Wala nasapon mga idol. Wala, wa, wala nasapon. Ada. <laughs> Ibo lapay. Ilapay ba mo na karpyo? <laughs> Buhagay isda. Ayo na ambak plong. Ayo pensa kay balod plong. Ato dulong ambak plong, ayo plong. Dulong ambak plong, dulong. Ayaw, ngita mo disgrasya nga lalod kayo ato dulong oh, kus tubig. Bye bye bye.